Tuwara. Wala na. Kuha na. Hey! Ayaw. Ayay na pundo. Tuwara mga idol. Kana. Eh, puga yun. Enduro mga idol. Local Enduro. Taon tadi karon kay si Dodot ang nasakay mga idol. Alay, napusay gido. Ana. Local Enduro. Eh, ya ah niya ta karon diri sa Barangay Santa Cruz, Sugbongcogon, Misamis Oriental mga higala. Naguna mga idol si ah, G R Oga from Salay, Misamis Oriental, followed by Ormilio. Pau Pau. Isa pa, ay, di kabas! Di kabas, overtake! Overtake, Dodot! Overtake! Overtake, Dodot, mga idol! Na, Aljon Palad. Dodot, Red Black, mga idol! Ay! Bunal! Grabe talaga, Dodot! Kada! So, naguna karon mga idol, si G R Oga from Salay, Misamis Oriental, mga idol. Pero, kana, Roy Roy Ormilio, Pau Pau. Aljon Palad from Gingoog City. Tara, kana, napusayo. Kaya na mga idol. Ala ka. Kini, bakbakan ng mga lilisan.
Tanawan niyo mga idol kay mantuman nga taman-taman.
Let's go, tara. Araw. G R Oga leading mga idol. Budal. Puga yun, puga. Ala ka. Dire, dire, dire. Tara, hirap tan, hirap. Oy! Kini puga pa, si Boy. Kadua ni Pau Pau. Kadua ni Pau Pau, mga idol. Roy Roy Ormilio. Oh! Ala, Aljon Palad, ikaw pat mga idol. Murag na plano mo overtake si Aljon mga idol. Si Dodot mga idol, nasa huli na. Dot! Dodot! Ay, kumpiyansa Dodot! Grabe nga bakbakan mga idol. Oh. Karaon taning maapas man ni Pau Pau mga idol ang isa ka banggitan nga rider sa Salay mga idol. Oh. Wala. Wala. Happy fifty-three. Araw ng Barangay Santa Cruz, Sugbongcogon, Misamis Oriental. Eh, ala, wala, nakadikit na, nakadool na. Si Pau Pau mga idol, nagkadool na mga idol. Oh. Ala ka. Aljon Palad, Bartumar. Na. Woo! Kana. Ay, kumpiyansa din.
Hey! Woo! Dot! Okay na, okay na, kaya. Tuwara, hurot. Hurot ang sagbot. Sinsilyo ang sagbot, mga higala. Grabe kini nga dula karon oh. Local Enduro first hit mga idol. Wala ka. Wala. Wala. Ala, kuha. Kuha na. Kuha na. Bartumar. Ala, kuha gid bay. Wow! Grabe. Grabe talaga mga higala. Diara mga idol. Naguna lang gyapon ang mamaw ng Yungod Salay Misamis Oriental na si G R Oga. Ikaduha, Pau Pau from Balingasag, Misamis Oriental. Ikatulo, ay! Aljon Palad from Gingoog City mga idol. Roy Roy Olmelio from Kinoguitan. Dodo Trail Vlog from Salay mga idol. Budal! Grabe oh! Kana! Winaswasay nga makalilisang mga idol. Kini. Dot, budal dot! Ayong bangay-bangay dot! Panahon na ni mo na dot! Dodo Trail Vlog mga idol, nara. Wala, wala pa, wala pa. Gamay na lang ikat ani mga idol, pero lisod kaya pason si Kwado kay muragin. Giwakwakan pag-ayos di Aruga mga idol. Tuwara. Giwakwakan pag-ayos di Aruga mga idol. Oh. Tanaw tani kay grabing bakbakan gyud. Laka. Kana. Hoy! Ayaw kumpiyansa. Ayaw kumpiyansa, ayaw kumpiyansa. Tuwara. Wala na. Kuha na. Hey! Na, grabe ang naswasay kini mga idol. Kay nagkadikita na. J R Oga leading lang yapon mga idol. J R Oga. Ikaduha si Pau Pau mga idol from Balingasag, Misamis Oriental. Ang ikatulo, Aljon Palad from Gingoog City mga idol. Niya dinhi karon sa Barangay Santa Cruz para makipagbakbakan sa mga banggitan mga idol. Dara. Si Dodot from Salay. Yara. Dini na sad mga idol. Kini dinhi nga siko mga idol. Tulo ka siko ni. Mangima, pang mangima mga idol. Murag mangima ilang giagian, murag mangima. Kana, kurbada pa imo, imo pa kurbada budal. Woo! Wala. Agay, grabe na ni. Di na mabangbang ini mga idol nga bakbakana yo. Kana higala, puga gyud higala. Yun. Wala.
Ito, grabe ba eh. Ray Ray Almelia mga idol. Ikaupat mga idol. Kining tulo, kining tulo gido. Kining tulo gido kay binakbakay gido. Tare, kare, tanawon tani karon. Tara. Kining lagi mahapos tani karon gyud. Kabya na, wala pa, wala pa. Hala ka, wala pa. Ay, nagsunod na tagahingo ko. Bakbakanay sa taga-Balingasag mga idol. Hala ka, kwaon. Kwaon galing. Ayaw kumpiyansa. Uy, wala. Dini na sa sila sa mangima mga idol. Ay, arang, hinapusa yo. Wala! Wala! Wala, ipita, ipita! Uy, wala na, sikuha na. Kana! Kini. Kini nga linya. Hey! Grabe mga idol. Yaroga lang yapon mga idol, naguna mga igala. Followed by Pau Pau from Balingasag, Misamis Oriental mga idol. And followed by uh, Aljon. Ah, kini, kini. Hindi na. Wa pagyapon do, wala pagyapon. Lagi plano nga mukuha si Aljon Palad mga idol, pero di pa niya makaya. Tanawon tani karon sa ikapila naman eh. Last na tuyok naman eh. Tanawon tani karon no. Kay murag naagay plano nga kuhaon sa tagahingog mga idol. Naagay plano nga kuhaon sa tagahingog. Wala. Wow. Yeah. Last lap. Hala ka. Kini kay last lap na. Kini kay last lap na. Tanawon tani. Niya na sila sa mangima mga idol. Niya raw. Niya na sila dining siko kay nga kurbada mga igala. Naguna lang gyapon ang taga-Yungod mga idol from Salay, Misamis Oriental mga igala. Ikaduha si Pau Pau from Balingasag. Ikatulo Aljon Palad from Gingoog City mga idol. Tara! Sabayan lang ni Aljon kag tan-awon tani. Wa pay kuan eh. Last lap. Uh, final round. Tara. Wala na tuluyan na. Tara. Tuluyan yan. Ah, wala. Suga na eh. Wala na, lisod na. Uy! Murag lakagon dali ni Pau Pau. Grabe nga may naswasay mga idol. Hinapusay nga makalilisa nga masugamak. Grabe. Wala. Alright. So congratulations Idol J R. Ikaduha na yon si Pau Pau, followed by Aljon Palad, Roy Ormelio. Oh. Dodot. Roy Roy, congratulations sa inyo ang tanan mga idol.